Ang Timog-Silangang Asya ay pumapasok sa spotlight ng pandaigdigang paglilipat sa malinis na enerhiya. Ayon sa ulat na World Energy Investment 2025 ng International Energy Agency, ang pamumuhunan sa malinis na enerhiya sa rehiyon ay tumaas mula sa 30 bilyong dolyar noong 2015 hanggang sa 47 bilyong dolyar noong 2025 na nalampasan ang paggasta sa fossil fuel sa kauna-unahang pagkakataon. Ang rehiyon ay ngayon ay isang pangunahing tagagawa ng solar, kung saan ang Vietnam, Thailand at Malaysia ay sumusunod lamang sa China pagdating sa kapasidad ng solar PV. Ang Indonesia ay nagiging isang pandaigdigang sentro para sa nickel na mahalaga para sa mga baterya at sasakyan na electric. Ngunit nagbababala ang IEA, upang magkaayon sa mga layunin sa klima, kailangang tatluhin ng Southeast Asia ang pamumuhunan sa malinis na enerhiya hanggang 190 bilyong dolyar bawat taon pagsapit ng 2035. Sa mas malalakas na grid at kooperasyong pangrehiyon, maaaring maghatid ang Southeast Asia ng malinis na enerhiya, bagong trabaho, at pangmatagalang seguridad sa enerhiya. Ang momentum ay totoo, at ang kinabukasan ay elektrisidad. Ano sa tingin mo? I-like at mag-iwan ng komento.